The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Good morning, Pastor. Happy Wednesday!
Happy, happy Wednesday, Cha at D J Chacha pala at TedFailon.
<laughs> Good morning!
Yan.
Eto na, Pastor.
Morning.
Abang na abang na ang lahat sa magandang balitang hatid mo sa amin ngayong araw ng Miyerkules.
Of course, abang na abang na rin si Maset Miranda, Jay at Man Inotorio. Thank you so much for tuning in. One time, nagtuturo po si Jesus sa harap ng isang malaking grupo ng mga tao. At, uh, may isang tumayo sa kalagitnaan, Cha. Nagsasalita si Jesus, nagpipreach and all. May tumayo, I don't know, pasigaw siguro dahil maraming tao. No? Sumigaw siya, sabi, Guro, sabihan mo nga yung kapatid ko na partihin na yung mana namin. So parang out of the blue, parang out of context, ano? Sumagot si Jesus, sabi, lalaki, sino nagtalaga sa akin para maging judge or hukom o tagahati sa mana niyong magkapatid, di ba? So apparently, itong lalaki na to, tinake yung opportunity, dumulog siya at sumangguni sa otoridad ni Jesus, hindi upang magpaisa-, magpasailalim sa otoridad ni Jesus, kundi upang gamitin ito sa pansariling kapakanan. Ano? Alam niyo yun, yung utusan mo nga yung kapatid ko, hatiin na namin yung yaman na iniwan ng mga magulang namin. Nakakaasar man po itong kolokoy na to, pero ilan po sa atin yung makaka-relate dito? Tulad niya, yung lumalapit tayo sa Diyos minsan para sa sarili nating kapakanan. Alam mo yun, yung lalapit tayo dahil kailangan natin yung otoridad niya laban sa karamdaman. Lord, pagalingin mo ako, di ba? Yung otoridad ng Diyos laban sa kahirapan. Lord, salba mo ako rito sa problema na to and all. Guilty din po tayo dyan. Minsan, alam niyo yun, yung parang user-friendly lang tayo. Ngunit, uh, kapag sa mga bagay na humaling na humaling tayo, okay, at labag sa mata ng Diyos, oops, ayaw natin yung otoridad ng Diyos dyan. Lord, wag mo namang galawin to. Hands off ka dyan. Wag mong guluhin tong immoral kong pamumuhay. Yan na nga lang kaligayahan ko kahit may asawa yan, lalaki na yan eh. O, di ba? Wag naman to, Lord, illegal na kinabubuhay ko. Ano papakain ko sa anak ko? Eh, ito lang alam kong diskarte, eh, illegal, di ba? Parang, uh, uh, ma-, yung iba naman malaki ninanakaw, ako konti lang eh. So, minsan po, ganun yung ating pananaw ba sa Diyos? Yung kailangan ko yung otoridad mo kung ako makikinabang. Pero yung mga otoridad mo sa mga bagay na ayokong tanggalin kahit mal-, masama, wag mong pakialaman. <laughs> So, wag naman pong ganon. Alam mo, sagot ni Jesus doon sa isang, ah, lalaki na yon na, na sense of course ni Jesus na may greediness sa puso. Sabi sa kasunod na verse, Lucas dose kinse, mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman dahil ang buhay ng tao ay hindi nasusukat sa dami ng kaniyang pag-aari.
This was written two thousand years ago at ito po'y totoong-totoo po sa panahon ngayon. Sa mga <laughs> nire-report ni Brad Ted at ni Chacha, okay, yung mga report ng mga taong sakim sa kapangyarihan, sakim sa, kasa, sa salapi, sa karangyaan, sa luho ng buhay, hindi dahil sa legal na pamaraan, pero alam natin illegal at immoral. Sabi, ito po warning ni Jesus sa mga nakikinig ngayon. Kung ginagawa mo to, mag-ingat ka. Kasi kung naghahanap ka ng source of life, naghahanap ka ng source of contentment, source of identity, source of security, sa dami ng iyong pag-aari, ilan ang kotse mo dyan sa garahe mo na hindi mo na nga magamit yung iba, ilan yung milyones na relo na gamit mo at mga bag dahil sa illegal at immoral na pamamaraan. Mag-ingat daw po tayo dahil hindi na, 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 nasusukat sa dami ng pag-aari mo, sa dami ng kotse sa garahe, ang joy sa buhay. Yung buhay po na sinabi dito is the Zoe type of life. Minsan ang gusto nating i-feed yung bios, yun po yung Greek word for bios, yung ibig sabihin yung physical life. Sabi ni Jesus, hindi lang yan ang buhay, kapatid. Masyadong mababaw pananaw mo. Ma-enjoy mo lang yan. Good for what? seventy-two ang average lifespan. Of course, kay Senator Enrile, hindi totoo yon. Pero <laughs> sabihin mo na mabuhay ka ng one hundred fifty years. Ang babaw ng pananaw mo. Hindi mo pinaghandaan yung buhay na walang hanggan, which is eternal life. At yon, kapatid, kahit gaano ka kayaman, parang paglalaro ng Monopoly yan, Brad. At the end of the day, kahit gaano karami na panalunan mo sa Monopoly na game, it will all end up in the box. When the game is over, ang Monopoly po, babalik lahat sa karton, sa box. Ganon din po tayo. Kahit gaano karaming titulo ng lupa na acquire mo, kahit gaano karaming pag-aaring kotse ang nasa pangalan mo, you will all end up in a box. Ataol. Kung mayaman siguro sa jar, nasa musileo, pero we will never bring anything sa ating pagkamatay. So mag-ingat tayo. Mag-ingat kayo, Lucas dose kinse, sa lahat ng uri ng kasakiman, dahil ang buhay ng tao ay hindi nasusukat sa dami ng kanyang pag-aari. Dahil ang buhay ng tao nasusukat kung may relasyon ka ba kay Kristo. Tayo pinalangin, Panginoon, salamat po sa sinabi mo sa salita mo that I am the way, the truth, and the life. Ikaw ang aming daan, ang katotohanan at ang buhay. Hindi, Lord, sa dami ng sasakyan, at dami ng ari-arian ng buhay, kung kami ay may relasyon sa iyo. Kaya Panginoon, salamat sa araw-araw na reminder na nire-recalibrate mo ang aming value system dahil madalas itong mundo na to ginawa na kaming um, ganid sa maraming material at uh, temporal na bagay. Lord, baguhin niyo po ang aming pag-iisip, lalo na ang mga nakikinig ngayon na gumagawa ng illegal at immoral para magkaroon ng maraming pag-aari dito sa lupa. Baguhin niyo po ang kanilang pananaw. Gawin nila yung tama. Gawin nila yung moral. Gawin nila yung legal. Gawin nila ang natata, na, na aayon sa iyong kagu-, kaluguran. Ito po aming dalangin. Dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Lord, Mahal na Panginoon, dakila may likha, muli kami dumudulog sa inyo. Alagaan niyo po lagi si Brad Jeff Eliscopides at salamat po ng marami sa kanya at sa pagkakataong ito na muli kami makapakinig ng magandang balita at aral sa The Daily Brad. Lord, alagaan niyo po mga tulad nila Gege at lahat po ng aming mga manonood at nakapakinig na naghahangad po lamang ng simpleng buhay at humihingi lang ng pagkakataon na makapagsimula ng kanilang kabuhayan. Patnubayan niyo po silang lahat. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen.
Amen. Another glorious Wednesday morning, Brad Jeff. And thank you again for the reminder. Salamat na marami. Salamat, salamat. Thank you so much. Si Gege, napakinggan mo ang kanyang kwento? Mm. Single mom ito, no? Dalawa yung kanyang anak. Oo, nagta- nagtatanim mismo ng kamote.
Yes.
<laughs>
Grabe 'no.
Sa probinsya, di ba? Mm, nagtatanim ka ng kamote, ikaw ang nagbabalat, ikaw ang nag, uh, naghihiwa-hiwa, ikaw ang naglul- ikaw nagpiprito, ikaw ang maglalako.
Ikaw maglalako.
Ay.
Mm.
Cinco pesos ang bawat stick.
Five pesos per stick.
Per stick.
Oo.
Wow.
Para kumita ng marangal, pinaghirapan talaga.
Amen, amen.
Mabuhay kayong lahat ng mga anggalaw sa mundo ay patas. Amen. Okay, Brad.
Grabe.
Mm.
Ano, patas.
<laughs>
<laughs>
Mm.
Patas, Brad Ted, 'yan ang magandang labanan.
Uh, <clears throat> salamat din po sa mga tumutulong sa mga tulad ni Gege.
Thank you po sa ating mga Happy Anonymous.
All right, Brad Jeff, uh, we'll see you again tomorrow.
'Yan. Yes.
Mm. <clears throat>
Yes, nagpadala lang ng picture yung aking kaibigang pastor si Christian Flores, nanonood sila. Yung T V na kung nasaan siya ay naka-tune in, Pastor Christian Flores, ayan.
Uy, salamat po.
Kung nasaan ka man, maraming salamat kamo sa management for tuning in. And also, happy birthday lang Brad Ted kay Jay Notorio, ang aking kasama sa gym. Wow, gym, okey. So, magkita-kita tayo mamaya.
<laughs>
Naggi-gym ka pala, Brad Jeff?
Nag nagse-selfie sa gym si Pastor. Anong ginagawa mo dun, Pastor?
Uh.
Ano, masarap yung kainan sa tabi, eh, may kainan, ang sarap, ang sarap.
Nagbubuhat ka na rin ba ngayon? Ayun lang. Naggi-gym, baby. Tapos pagkatapos, kakain ng madami.
Mm. Mm.
Oo.
Naggi-gym ka pala, ha?
<laughs> Ba't ganyan ang sagot mo? Parang di ba halata?
Mm.
Oo.
Kapit lang, makikita mo rin yung produkto na 'to, Brad Ted.
Okay. Ah. <laughs> Hindi, hindi, hindi.
Magkaka-abs din si Pastor.
Hindi, joke lang, joke lang.
Kain tayo sa Megamall ulit.
Uh, salamat na marami, Brad. We'll catch you again tomorrow. Thank you.
Yeah, ito po ang inyong Daily Brad, your daily dose of inspiration. God bless.
Thank you.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.